Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Kabayo, dumaan sa drive-thru ng isang fast food restaurant. Lalaki, nakipag-boxing online sa kalabang nasa T V. Labis na kinaaliwan ng mga netizen. Kasal ng apat na dating P D Ls, ginanap sa isang falls sa Occidental Mindoro. S U V sa Novaliches, binatikos matapos ang hindi wastong pagpapark sa isang gasolinahan. Isang pamilyang Pinoy, nakaranas umano ng diskriminasyon sa Espanya. Humanoid robots na kayang makipagboxing, bida sa twenty twenty-five World Artificial Intelligence Conference sa China. At makitid at one-seater na kotse nilikha ng isang mekaniko mula sa Italy. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, hindi na bago sa ating paningin ang mga kabayo sa kalsada, lalo't isang kalesa sa mga makalumang paraan ng paglalakbay na hanggang sa ngayon ay nakikita pa rin sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Pero what if ang kabayo na yan ay makarating pa sa drive-thru ng isang fast food restaurant? Ang kwentang eksenang yan, panoorin sa report na ito.
Bida ang saya! Hindi lang sa serbisyo ng fast food resto na ito, kundi maging sa good vibes na hatid ng customer na si Kenneth Villarica o mas kilala sa kanyang vlogger name na Tropa Positive Vlog. Sa halip kasi na kotse, motor o bisikleta ang kanyang sasakyan papasok ng drive-thru ng resto, sakay-sakay ito ng kanyang kabayo na si Positibo. Kahit kita ang pagkamangha ng kahera, tuloy-tuloy lang ang customer sa pag-order ng fries, chocolate sundae at burger. Nagawa pa nga nitong makipagkwentuhan at tinanong pang may-ari kung naninipa raw ba ang kanyang alaga.
Hindi. Hmm. Nagbibigay ng pera yun. Mano ka? <laughs>
Tuwang-tuwa rin maski ang store manager at iba pang staff ng resto at masaya ring sumilip sa kamera para mapabilang sa vlog. Sa dulo ng video, naghatid din ito ng positibong vibes sa kapwa nito customer nang ibigay niya rito ang kanyang mga in-order na pagkain bago umalis kasama si Positibo na para bang walang nangyari.
Dahil ano bata ko? Kayo. Kayo, kayo sa kanya. Ah, kayo sa kanya. Alright. Nakapag-drive thru. <laughs>
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, labis ang aliw na hatid ng lalaking ito na nag-viral kamakailan sa social media dahil sa kanyang version ng at-home workout. Ang lalaki kasi nag-eensayong mag-boxing at ang kanyang kalaban, aba, nasa T V lang naman. Ang mga tagpo sa binansagang online boxing at ang hirit ng mga netizen, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Talaga nga namang walang papantay sa creativity at humor ng Pinoy. Kagaya na lamang nitong bagong kinaaliwan ngayon online na isang lalaki na nagpost ng video ng sarili na nag-e-ensayo na magboxing. Pero ang pumukaw sa atensyon ng marami, ang katunggali ng lalaki hindi niya pisikal na kasama, kundi online. Sa video makikita ang coach umano ng lalaki na nagtitrain sa kanya na makipag-sparring e nasa T V. Suot ang boxing mitts, nagbibigay ito ng direksyon sa teknik na gagawin ng lalaki, na agad naman itong nasusundan. Sa harap ng T V, panay ang suntok ng lalaki habang sinasalo ito ng trainer. At talaga namang mukha silang nagbaboxing. Ang caption ng uploader, iyon daw ang halimbawa ng workout from home na kinaaliwan naman ng mga netizen. Ang isa tila nakakuha ng ideya na posible pa rin ang pag-workout kahit tag-ulan. Habang ang isa ay napaamin na minsan na raw siyang nagyabang sa mga katrabaho na siya ay madalas magboxing. Pero ang hindi nila alam, eh ganitong boxing ang kanyang tinutukoy.
Ang isang ito naman, pabirong ibinahagi na ginaya niya raw ang lalaki sa video. At ngayon, eh wala na umano silang T V. Patukoy na mukhang nadala sa emosyon at nasuntok mismo ang appliance. Gayunpaman, marami ang kinumenda ang practice na iyon. Effective raw ito kung gustong mag-create ng muscle memory o para sanayin ang katawan sa mga teknik na siya ring dinedevelop sa mga training. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, napawaw ang netizens sa isang espesyal na kasalang idinaos sa Occidental Mindoro. Bukod kasi sa simbolo ito ng panibagong pag-asa para sa apat na dating persons deprived of liberty o P D L, ang lalo pang nagpatamis sa kanilang pag-isang dibdib ay ang di matatawarang ganda ng lugar kung saan sila nagpalitan ng matamis na I do. Ang venue, talagang aesthetic at ang background music abay nanggaling lang naman sa lagaslas ng Aruyan Falls. Kaya naman, heto at silipin ang tinawag na Water Terraces Wedding ng Sablayan L G U sa report ni Angelica Cosme.
Mistulang sa isang paraiso, nagpalitan ng matamis na I do ang apat na magsing-irog na ito mula sa Occidental Mindoro. Saksi ang kalikasan sa kasalan ng apat na dating Persons Deprived of Liberty o P D Ls sa kani-kanilang mga kapareha. Ang tinawag na Water Terraces Wedding nangyari sa gitna ng Aruyan Falls na matatagpuan sa Sablayan Prison and Penal Farm. Handog ito sa mga dating P D L bilang bahagi ng Social Integration Program. Naselyuhan ang kanilang pag-iibigan sa pamamagitan ni Mayor Walter Bong Marquez at aniya, ang panibagong yugto na ito sa buhay ng mga dating nasa piitan ay isang paanyaya tungo sa pagtuwid ng landas at pagbuo ng mas makabuluhang kinabukasan. At syempre, ang nagsilbing ninong at ninang ng apat na bagong kasal ay mga pulis sa Sablayan. Bumuhos naman ang pagbati mula sa mga netizen na namangha rin sa ganda ng pinagdausan ng kasalan. Para sa D Z R H T V, ito po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, isang S U V sa Novaliches, Quezon City ang umani ng batikos matapos mahuling nakaparada ng hindi ayon sa alituntunin sa parking ng isang convenience store sa loob ng gasolinahan. Sa Facebook page na Parkeserye, makikita ang Montero na may mga nakadikit na babala sa mga bintana at windshield nito bilang paalala na ang paradahang iyon ay para lamang sa customers at delivery trucks ng naturang tindahan. Ang mga detalye tutukan sa trending report Ni Mili Borja.
Umani ng batikos ang isang sports utility vehicle o S U V sa Novaliches, Quezon City matapos itong mahulihang nakaparada nang hindi ayon sa alintuntunin ng isang convenience store sa loob ng isang gasolinahan. Sa Facebook page na Parke Serye, nakilala sa pagbabahagi ng mga litratong ipinapadala ng mga netizens tungkol sa mga maling paraan ng pagpaparada, makikita ang isang Montero na may mga nakadikit na babala sa windshield at mga bintana nito sa harap at likod. Nababasa sa babala ang mensaheng, kung lagpas thirty minutes ka magpapark, huwag ka po rito. Exclusive po ito para sa mga customer at delivery trucker ng store. Hanap ka ng sarili mong parkikan. Ayon pa sa page, ito ay pinadala ng isang individual na pinuna ang pangyayari. Umani ng higit three thousand four hundred na reactions ito sa Facebook at higit four hundred comment ang post. Karamihan ay sumang-ayon sa pagpuna sa nasabing paglabag. Biro ng isa, dapat ang gamit na tape sa pagdidikit ng papel ay ang nagiiwan daw ng residue. Mayroon namang pinuri ang ginawa ng convenience store at sinabing dapat ganito ang lahat ng bintana para magtanda ang mga kamote driver. Kadalasan ng mga parking slot sa harap o paligid ng mga negosyo ay para sa gamit ng kanilang mga customer o kliyente lamang. May karapatan ng mga negosyo na magreserba ng parking spaces para sa kanilang patrons. At madalas, requirement din ito ng mga commercial building para maiwasan ang pagbalakid sa trapiko at kaguluhan sa mga pampublikong daan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, labis ang galit at pagkadismaya ang naramdaman ng presidente ng isang sikat na food brand nang bumisita sila ng kanyang pamilya sa kinilalang pinakamalaking simbahan sa buong mundo na matatagpuan sa Espanya, ang Basilica de la Sagrada Familia. Sa isang Facebook post, ikinwento nito kung paanong tahasang sinabi ng guard ng naturang simbahan sa kanyang asawa at anak na wala raw sila umanong tiwala sa mga Pinoy, bagay para harangin at kinailangan buksan ang mga bag bago sila makapasok. Ang iba pang detalye, tutukan sa trending report ni James Galange.
Deeply upsetting. Yan na lamang naging pahayag ng president ng isang sikat na food corporation na si Prudencio Garcia nang maranasan ng kanyang pamilya ang ma-discriminate sa Spain. Sa gitna kasi ng bakasyon ng pamilya kung saan dadalaw sana sila sa kinilalang pinakamalaking simbahan sa buong mundo, ang Basilica de la Sagrada Familia. Kabilang si Garcia at ang kanyang mag-ina sa isang grupo na binubuo ng dalawampu't tatlong turista at habang papasok ng pintuan ay na-assign siya sa ibang pila at nawalay sa kanyang mag-ina at dito na nangyari ang pandidiskrimina. Habang papasok kasi, tinanong ng gwardiya ng simbahan ang mag-ina kung anong kanilang nationality, bagay na kanilang ikinagulat at mahinahong sinagot na sila ay mga Pilipino. Agad na pinabuksan ng guard ang kanilang mga bag dahil ayon sa kanila wala raw umano silang tiwala sa mga Pinoy.
Giit ni Garcia, isa raw itong malaking kahihiyan lalo't taliwas ito sa diwa ng patron ng simbahan na kanilang binibisita, ang Sagrada Familia, nang kumakatawan sana sa pagkakaisa, hindi pagkakawatak-watak, sa paggalang at hindi rasismo. Gayunpaman, sinabi ni Garcia na susulat ito sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO at sa Spanish Cultural Authorities upang aksyon at hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari. Samantala, ang naturang bakasyon ng pamilya sa Barcelona ay bilang kanilang early celebration sa nakatakdang retirement ni Garcia. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, naging agaw pansin ng isang humanoid robot sa isang artificial intelligence conference sa China. Hindi dahil sa nakapagsasalita ito tulad ng sa tao, kundi kaya kasi nitong makipagsuntukan o makipagboxing. Ang nakakabilib na hashtag teknolohiya na yan, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Robot na kayang makipagboxing? Yan ang agaw pansin sa mga dumalo sa ginanap na twenty twenty-five World Artificial Intelligence Conference o W A I C sa Shanghai, China.
Weighing in at seventy-seven pounds, this lightweight G one robot can throw a punch.
Isa kasi sa mga tampok na high-tech innovation ay ang G one robot mula sa Chinese robotics firm na Unitree. Ang humanoid robot na kanilang ginawa may kakayahan na makipagboxing o sumuntok, sumipa, dumepensa at maging bumangon kahit ilang beses pa itong bumagsak. Mala-atleta sa ring ang peg. Sa video, kitang-kita rin ang abilidad ng robot na ito na makipagsabayan sa kalaban niya ring robot na kinokontrol remotely ng mga operator sa labas ng ring. Mayroon itong napakaraming detection sensors na nakakabit upang maging posible ang abilidad nito sa combat skills. Ayon sa Unitree Marketing Director na si Wang Jiwei, equipped ang robot ng iba't ibang commands upang mapagalaw ang mga kamay at paa nito.
At this stage, we operate the G one robot by remote control, so in fact we want to let users experience the competitive sense of fighting between people. That's why we have it remote controlled by operators. In the future, our underlying logic is to improve the sports ability of the entire product through different events and different demonstrations of sports abilities, and then improve the reliability of our hardware.
Ang naturang robot din, aniya, ay patunay ng mabilis na pag-unlad sa larangan ng A I o Artificial Intelligence at robotics. Posible rin aniya itong magamit sa hinaharap hindi lang sa sports training, kundi pati na rin sa disaster response at human simulation technology. Bukod dito, una nang nauso at sinubaybayan ng ilang robot enthusiast ay ang BattleBots, kung saan naglalaban-laban ang mga human-made car robot sa isang arena na ang goal ay masira o madisable ang kalaban. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, isang kakaibang sasakyan ang niremodel ng isang mekaniko mula sa bansang Italy. Gamit kasi ang original parts ng nineteen ninety-three Fiat Panda model, ay kinonvert niya ito sa isang makitid na sasakyan na tanging driver lamang ang maaaring makasakay. Ang itsura ng tila narrowest car in the world ni Andrea Silipin sa report ni Dustin Bayog.
Isang mekaniko at YouTuber sa bansang Italy ang kamakailan na nagawa ng kanyang pinapangarap na makitid at one-seater na kotse. Matapos kasi ang isang taon, nabuo na ni Andrea Marazzi ang isang narrowed one-seater car na gawa mula sa halos lahat ng bahagi ng nineteen ninety-three Fiat Panda na isang car model sa naturang bansa. Sa kabila ng tila sobrang nipis nito para sa isang sasakyan, ay isa pa rin itong four-wheeler car na may haba na three hundred forty centimeters at kitid na fifty centimeters lamang. Kaya nitong imaneho ni Andrea hanggang fifty kilometers per hour habang kayang tumagal ang baterya dito ng hanggang twenty-five hours. Ngunit hindi pa rin ito isang road legal vehicle o pinapayagang imaneho sa mga kalsada at tanging crazy project lamang para kay Andrea. Ito rin ay upang may promote pa ang kanilang junkyard business at sa kanyang pagiging content creator sa YouTube platform. Samantala, inaasikaso na rin ni Andrea ang aplikasyon ng kanyang one-seater car sa Guinness World of Records para sa kategoryang narrowest car ever built sa buong mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa darating na Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.